Hala, ano nangyari sa kamay ko? Bakit naging ganito? <laughs> Sa ano to? Sa kalabasa. So, ayan. Nakalimutan ko siyang lagyan ng gloves ang aking kamay, ang aking daliri, ang aking palad. Ayan, tingnan niyo naman ang lubot na ang aking mga kamay dito sa ano, Saudi Arabia. Ayan ang aking mga ipon, sugat, ugat, ayan o, lahat. So, ang dating hugis kandila ngayon ay hugis luya na. Ayan ang aking kamay na pinagpala. So, ganyan ang kamay ng masisipag. Ayan. Yan ang kamay ng mga OFW. Diba? So, bihira na lang ang mga kamay dito na ano. At buti kanyo, nag-gloves ako pag naghuhugas ako ng plato. Kasi kung hindi ako nag-gloves, ay talagang sirang-sira ang kamay ko. Kasi dito is hindi pwede nang walang Clorox ang sabon. Kailangan lalagyan ng Clorox, ang dami-daming Clorox at saka sabon. Ayan. Ayan, ang aking kamay. So, hindi ko alam kung ano pagtanggal. Langis, langis ba or ano. So, mamaya na lang natin ayusin pagtapos ko na. Kasi ang dami ko pang gagayatin, guys. Grabe na ito. Ayan, oh. So, ayan ang kalabasa. Ayan yung malaking kalabasa kanina. Ayan. Ay, buhay. So, umalis kasi sila at iniwan ako dito na tapusin ito. So, syempre, inuuna ko ang Facebook bago ang lahat. O, diba? <laughs> Ayan ang kalabasa. So, guys, magagayat muna ako ulit. Thank you for watching. Please, huwag niyo naman i-skip ang ads para naman, ano, makadami tayo ng sahod. Love ya!